At gusto ko lang po i-share sa inyo guys itong gagawin kong video dahil napaka-excited po dahil itong araw po na to ay magkikita na rin po kami ng aking co-vlogger na more than uh, one year na po kaming magkakilala. So she's from Florida po at pumunta lang po siya rito para magbakasyon. So excited po ako guys na makasama ko siya ngayon at magbabanding po kami. Kaya ginawa ko tong video na to kasi gusto ko rin pong i-share sa inyo. Alam ko sa ibang mga friend ko dyan, lalo na ang Team Boli. Ayan, makikita nyo na po ang pagsasama namin ni Sis McKenzie in Meadowcrest. Okay? So, samahan niyo ako ngayon guys sa aming banding ngayon ni Sis McKenzie in Meadowcrest. Okay? So, see you later! So, ayun guys, nandito na po kami at ah, nakasama ko na si Sis McKenzie.
<laughs> Hi!
Ayan.
Nagkita din kami.
So, nagkita din kami at hulaan niyo po kung saan kami ngayon.
<laughs>
Dinala kami ng aming navigation. Nandito po kami sa Dillard's kung saan pupuntahan namin si Gorgeous Jean sa kanyang trabaho at guguluhin po namin.
Ah, hindi niya alam na pupuntahan namin.
Hindi niya po alam, oh, hindi niya alam na pupunta kami. So, iso-surprise lang po namin siya at guguluhin namin ang kanyang buhay ngayon. Okay? So, <laughs> paiinggitin lang po namin siya na ayan, na magkasama na kami ni Sis McKenzie.
Kukonsensyahin lang namin siya.
So, mag magsasama rin naman kami sa birthday niya at may schedule na doon.
Yes.
So, magkikita rin kami. Pero sa ngayon talaga masusurprise siya dahil hindi niya alam na magkakasama kaming dalawa.
Oo.
So, see you na lang guys. So yun guys, na-surprise kami kasi wala pala doon si Gorgeous Jean sa Dillard, sa kanyang trabaho.
Sa trabaho niya.
Day off niya pala ngayon.
Di
So, kami po ang na-surprise. At uh, tinawagan po namin siya ngayon. At ang sabi niya, nagpa-change oil sila kaninang umaga at may pinuntahan. Pero tinawagan po namin siya ngayon na kailangan i-meet niya, i-meet niya kami dito sa, sa mall para magbanding kami ngayon. So instead na siya yung i-surprise namin kanina, hindi po nangyari. Kami ang na-surprise.
Kami ang na-surprise.
Pero okay pa rin, masaya pa rin dahil antayin namin siya at magbabanding pa rin po kami. Okay? So nandito po kami ngayon sa Nordstrom.
And we are restaurant.
Naghahanap kami ng, anong hinahanap?
Yung restaurant
I don't know if they have a restaurant. I think they don't have a restaurant.
Coffee place.
O coffee place lang.
Oh, eat. So, third floor.
Where? Third floor?
Yeah.
Out of that.
Probably up so. Yeah, we still have to go up.
So, ayun po. At uh, nagplan kami na kakain po kami ng brunch. Kasi po, hindi pa kami nag-breakfast. So, brunch na lang muna kami. Okay? So, antayin namin dito si Gorgeous Jean mamaya.
Ha? Ah. So familiar ito kay Sis McKenzie. Itong place na to. Ako hindi ko familiar. I never been here in this restaurant.
Malapit lang ba si Sis Jean dito?
Oo, malapit lang yun. So, ayan. Pupunta kami dyan.
Uminom ka ba ng kape?
Ay, oo.
Ayun, umorder ka.
Hmm? Ayan, habang nag-aantay kami sa isa naming kasama, ay magpika-pika muna kami rito dahil hindi pa siya dumarating. Sino yan? Sino yan, ha? Ha?
Magbibidyoan kami.
I
Oh, what about the spaghetti?
Uh, the gluten actually like some, something like uh spicy.
It's okay. Not not really not, not really spicy. Let me check.
Ayaw niyang kumain, ha?
Let me see. Sorry, sorry, sorry.
Siya na nga yung late bago kami mag-order.
Okay.
Ayaw niyang mag-order, ha?
Kasi guys, lusugan lola nyo, no? <laughs> We forced her to order. Pasta.
No diet. No diet for.
We are here to eat. Oh,
So, ayun guys. Uh, ready to eat na po kami. At yung kasama namin, di ko in-expect ganito pala ka-arte yung kasama ko. Talaga nga sin maarte talaga. O tingnan mo, yung kanyang order pambata lang. Ayan, hindi siya kumakain, no? Kaya nahirapan kami ni Sis McKenzie. Ang hinihiling niya, ang hinihingi niya ngayon ay halo-halo. Saan kaya kami maghanap ng halo-halo ngayon? Ayan, ito yung pagkain lang niya.
Saan tayo?
Ayan, si Sis Jen. Tingnan niyo po. Tingnan niyo yung pagkain niya. Ganyan lang, mac and cheese. Naluluto lang yan sa bahay, oh.
O, diba?
Tingnan mo.
Mas mura.
Mahirap, mahirap pala siyang pakainin.
Isa. Sino isa?
Hindi namin alam na ganyan pala siya.
Ito.
Ganyan pala siya sa personal, guys. Mahirap siyang pakainin. <laughs> Ayan, kay Sis McKenzie.
Pero ako grabe, oh. <laughs> Gutom.
Hmm. Si Sis McKenzie gutom. Ay, mas lalo na sa akin. Oh my gosh. Ayan, oh, ang dami naman ito. Sabagay, wala akong almusal, walang pananghalian, pero hindi ko pa rin yan maubos.
Maubos mo yan. Eh, ano mo yan?
Ayan, hindi namin to maubos.
Kahit sa bahay, ang daming pagkain.
Oh my God.
Pinusasan mo yung sarili mo? Ganon.
Ayan o. You need to take this off. Oh, hindi ko nga ma-take off.
Wala.
<laughs> Ay, lang yan. Di ba?
Anong nangyari?
Yan.
Ano ba yan?
Ano nangyari? Sabi ko, alisin mo muna to. Hindi ko nga.
So, ayun guys, ayan. Maghiwa-hiwalay na muna kami. Ay, hindi pa pala kami maghiwalay. Magre-restroom pa pala kami. So, ayan. Hindi pa po tapos ang aming kwentuhan at chikahan. At meron pa kaming part two at saka part three na pagkikita nito. <laughs> May part two, may part three pa talaga. So, ayan. Masaya lang po at grabe. So, ayun guys. Tapos ang aming bonding at nagkanya si Sis Jen umuwi na pala mag-isa dahil kami pareho ng pinagparkingan. So, kahit naghiwalay na kami, kahit sa ano na lang, meron pa ring mga natitirang mga kabulastugan. <laughs> Si Sis Jen talaga magaling magpatawa, ano? Magaling magpatawa, tingnan mo. Ang ganda ng sinabi. Sabi niya sa fourth floor daw siya magpa-park. Tapos, nagtanong sa sarili, ah, sabi niya, kung aakyat daw ba siya? Sabi ko, bakit? Anong gagawin niya? Sabi niya, aakyat. O, di ba? Ganon siya talaga kagaling. <laughs> Ayan. Pero, enjoy po yung aming bonding ngayon. Talagang parang kulang pa po yung araw ng pagsasama namin ngayon. At nagplano kami na magbanding ulit kami after ng birthday ni Sis McKenzie. Uh, magbanding ulit kami sa susunod na linggo bago siya umuwi. So, yun lang guys. At abangan nyo po, nyo pa po uli ang aming pagbabanding sa susunod na mga araw. Okay? So, see you later. So, ayun guys, uh, nandito na rin po, nakauwi na ako at okay naman. Uh, masaya itong araw na to sa aming pagtatagpo, sa aming pagkukulab. Maganda yung araw namin na to. At ang saya, ang saya kasama ng mga kako-vlogger ko. Yan, nag-enjoy naman kami. At uh, talagang yung tawanan, non-stop yung tawanan namin. Si Miss Gorgeous Jean, di ko talaga inaasahan na kahit sa personal, ganyan ka pa rin. <laughs> Ayan, pala, palatawa, maarte, yung mga ganun. Pero okay po, okay siyang kasama, masaya po siyang kasama. Kaso, ayun na nga, hindi mo siya basta-basta mapapakain. So ngayon, Sis Jane, alam ko na kung ano ang tunay mong katauhan. Okay? <laughs> Alam na alam ko na kung gaano ka kapihikan sa pagkain. So, sabi nga namin ni Sis McKenzie, at least next time, alam na namin kung anong ipapakain namin sa'yo. Okay? So, kahit po matagal na siya rito sa U S, pero Ah, ano pa rin po siya, hinahanap niya pa rin po ang pagkaing Pinoy. So, yun ang mga gustong-gusto niyang kainin. Kaso, wala naman kami sa restaurant ng ano, ah, pagkain Pinoy, kundi nandoon kami sa mga, nandoon kami sa American restaurant po yun. So, walang mga pagkain Pinoy doon. So, ang nangyari po, napilitan po siyang umorder ng mac and cheese. Yan, ordinaryong pagkain ng kanyang kinain. So, wala siyang choice. Pinilit lang din niyang kumain dahil ah, pinipilit namin siya dahil nagantay kami ng matagal sa kanya bago siya dumating dahil nga may lakad pa silang mag-asawa. Pero okay naman po, ah, yung aming pagkikita, sulit naman. Okay? So yun lang guys, abangan nyo na lang po guys. Ah, meron pa kaming ah, susunod na pagkikita dahil hindi pa po tapos ang aming bonding. Meron pa pong birthday celebration na magaganap sa birthday ni Sis McKenzie. At meron pa after that, mga after one week, meron pa kaming last bonding bago bumalik ng Florida si Sis McKenzie. So yun lang guys, abangan niyo po ang aking mga video. May susunod pa po rito, okay? So thank you po sa inyo at Team Buri, maraming salamat. At ito talaga ay personal na, na nag-uusap kami, hindi na kami sa live stream. So talagang masaya po, okay? So yun lang guys, at thanks for watching.